Kanina pa ako dito. Ba akong pinag-antay ni Mahal? Nasaan na ba siya?
Happy Mansari, mahal ko.
Napamansarin. Alam mo, kanina pa ako dito eh.
Ah, si Chloe nga pala, dinaanan ko na rin. Kasi after ng date natin, may meeting kami.
Buti pa siya inuna mo, no? Samantala ako pinag-commute mo.
Ay, hindi kasi mahal. Yung way kasi ni Chloe, malapit lang papunta dito.
Actually, Karen, sinabi naman sa akin ni Kyle kanina na dadaanan ka niya. Kaya lang, inuna niya akong daanan. I'm Chloe, by the way. Kyle's ex.
Ex! Kyle, alam mo namang mansari natin to. Ba't mo siya sinama dito?
Mahal, sinama ko si Chloe kasi may business meeting kasi kami, kasama din yung pamilya niya. Para after ng date natin, eh didiretso na kami ni Chloe doon.
Family business with ex?
Waiter, pwede makahingi ng extra upuan? Ah, thank you.
Thank you, yeah.
Na rin po yung menu, sir.
Ah, thank you. Sige na, mahal, maupo na tayo ah. Ah, Chloe, maupo ka.
Thank you. Paka-gentleman mo pa rin talaga till now.
Di ba sabi mo, nagugutom ka na? Ano palang gusto mo orderin?
Diba, alam mo naman yung favorite ko.
Ah, pesto, right?
Natatandaan mo pa rin talaga, no? Ang sweet mo talaga.
Oo naman. Paano ko naman makakalimutan yun eh? Ang tagal natin nag-date dito.
Sabagay.
Buti pa siya, no? Alam mo yung favorite. Kaya ako kaya, alam mo yung paborito ko?
Mahal, hindi mo naman din kasi sinasabi kung ano yung paborito mong pagkain. Kaya hindi ko din alam talaga.
Ay, alam mo ba, Karen, nung kami pa nito ni Kyle, inaalam niya lahat ng favorite ko, yung whereabouts ko. Ganun siya ka-caring and thoughtful sa akin. Di ba, Kyle?
Wow. Ang sweet naman. Ba't sa akin hindi ka nagtatanong?
Actually, dito niyo rin pala naisipan mag-date, no? Special place kasi sa amin to ni Kyle eh. Dito kami nagsa-celebrate ng monthsary, even yung anniversary namin with his family pa. Di ba, Kyle?
Chloe, wait lang. Mahal, di ba napag-usapan na natin? Papakilala din kita sa pamilya ko. Nag-set na nga tayo ng dinner eh, di ba?
Ah, oo, Karen. Pinakilala niya na ako before. To be honest, sobrang close na close nga ako sa mom niya eh. Di ba, kay tita? Alam mo bang close na close yung family namin? Both sides. Actually, nagme-message si tita sa akin ngayon eh. Inask niya ako last night if available daw ako next week kasi plan niya mag-out of town. With me, again, of course. Actually, bukod pa doon, sa sobrang closest ng family namin, kulang na lang ipakasal kami parehas, di ba? Kaya lang, nag-break kami ni Kyle eh. So, sayang.
Out of town with ex. Buti ka pa, no? Close ka sa family mo.
Ah, mahal, ipapaliwanag ako ganito kasi yun.
At saka, alam mo ba, Karen, May gusto pala ako sabihin sa'yo. Pwede bang mag-post ako ng picture namin together ni Kyle? Kasi yung mga friends namin, ina-ask yung status namin. Medyo matagal na rin kasi akong walang update sa kanila. Okay lang ba?
Update ng friends? Wow, Kylie. Bakit? Wala ka bang sinabi sa mga friends niyo na hiwalay na kayo ng ex mo?
Mahal, hindi ko na sinabi sa kanila. Dahil in-story naman na kita nun eh. Hindi ko na kailangan sabihin pa sa kanila na may bago na akong girlfriend.
Pinost. Pero naka-custom.
Mahal, naka-custom dahil sabi mo, keep it private but don't deny. Tsaka kinostom ko yun para lang sa mga taong mahalaga sa akin.
Total, parang kayo rin naman ang nagdi-date dito sa mansari natin. Hindi kayo na lang mag-date. Makikipag-date din ako sa ex ko.
Chloe, sandali lang. Mahal! Karen, mahal.
Ano ba, Kyle? Alam mo naman, mansari natin. Bakit mo sinama yung ex mo dito?
Sinama ko lang naman si Chloe dito kasi nga may business meeting kami after ng date natin.
Yun na nga eh. Date natin. Dapat hindi mo siya sinama dito. Hindi mo man lang ba naisip yung nararamdaman ko?
Karen, napakatagal ko nang pinaliliwanag sa'yo na matagal na kaming wala ni Chloe. At ikaw na ang mahal ko. Alam mo naman na palapit na si Chloe sa pamilya ko.
Business meeting ba talaga? Isang buwan na nga tayo eh. Hindi mo ko dinala sa bahay niyo.
Karen, di ba pinangako ko naman sa'yo na dadaling kita sa bahay namin? Kaso nga lang, nag-a-adjust pa ako dahil napalapit si Chloe sa mga magulang ko. Kaya nahihirapan pa akong ipakilala ka sa kanila. Alam mo naman yung totoo, di ba?
Mukha namang mahal na mahal niyo pa rin ang isa't isa. Hindi kayo na lang magbalikan. Maghiwalay na tayo.
Guys, okay lang ba kayo?
Wow! Talagang sumunod ka pa? Nakikisawsaw ka pa sa amin dalawa?
Wala mong Karen. Ex-girlfriend ako ni Kyle. Kaya natural lang na mag-alala ako sa kanya. Eh ikaw? Isang buwan pa lang kayo, di ba? Kumpara mo sa amin na taon na ang nakalipas, anong laban mo doon, Karen?
Mukhang mahal mo naman si Kyle. Hindi kayo na lang magsama. At ikaw, Kyle, maghiwalay na tayo.
Okay lang ba?
Chloe, bitawan mo ako. Sorry ah, pero kailangan kong sundan si Karen. Karen, alam mo naman ikaw lang ang mahal ko. Pagpasensyahan mo na sa nangyari kanina. Hindi ko alam na gano'n yung mararamdaman mo.
Alam mo, Kyle, bumalik ka na lang kung kaya mo na akong ipaglaban sa pamilya niyo.